And nothing more, you're enough for me. That if I have your love and nothing more, you're enough for me.
Ayun, ang ganda naman ng awitin na yan by Abigail Sloan. You Are Enough For Me, sabi ng ating kanta kanina. Anyway, we're back on our program, Jepriel Talk, with me, DJ Jepriel. Jepriel Talk about hope, love, and faith pa rin po tayo, live and alive. Please search and like our page, that's Cool 97.5. I-search mo na yan, pwede ka mag-comment dyan. At syempre sa ating Facebook page, that's Host Jepriel. HostJepryll, Host Jepriel. Ayun, batiin ko lang yung aking event para this Saturday. Meron kaming event na birthday, first birthday celebration ng anak ni Ma'am Jurette Erin. Hello po sa inyo. Andun kami sa Kuyisan <laughs> talaga. Mali, sa Irisan. Ayun, pupunta kami sa Irisan para i-celebrate ang kanyang first birthday ng kanyang anak. Ayun. Salamat po sa pagtitiwala, Ma'am Jurette Erin. At see you po sa event natin this Saturday. Alright, so usapan kanina natin, kanina pinag-uusapan natin kung na okay lang humingi ng more sa ating Panginoon. So, since pinag-uusapan natin yung topic na devotion sa Coffee Time with God, pwede nyo rin pong i-like yan. Coffee Time with God, i-search nyo lamang po yan. At makikita nyo yung maraming devotions dyan from my mom, Crisanta Santos. Hello po sa'yo. Ayun, napakaganda nitong kanyang devotion. Actually, to be honest, isa to sa mga nagustuhan ko talaga na devotion niya, yung anak ni Caleb, na binigyan na siya ng blessing ng Lord pero gusto niya pa ng more, 'di ba? At hindi naman masama 'yon na humingi ng more sa ating Panginoon. At binigyan siya ng kanyang tatay, si Caleb, ng hindi lang isa kundi dalawang springs of water, upper and lower part, 'di ba? So hindi masamang humingi ng more, 'di ba? At ngayon pag-uusapan natin, dear listeners, bakit nga ba okay lang or actually ni-encourage pa nga sa atin na humingi tayo sa Panginoon ng more. You know, it is considered okay and even more encouraged sa atin to ask God for more. Number one, bakit okay lang yan? Bakit ini-encourage yan? Number one, because it reflects faith, pananampalataya, dependence. Diba? Ito'y pagpapakita ng iyong pananampalataya at talagang dependence sa Lord. Yung desire for a deeper relationship with the divine rather than the limiting God's potential to provide. Ito yung naniniwala ka na kapag nakadepende ka sa Panginoon, Okay lang na humingi ka sa Kanya. At higit sa lahat, hindi ka huhusgahan ng Lord. Ito yung napakaganda dun eh, na hindi ka naman huhusgahan ng Lord kung gusto mo pa. 'Diba? Kung ayon sa kalooban niya yan, ibibigay niya yan. Kagaya nung ating napag-usapang kwento kanina. Number 2, bakit okay lang na humingi ng more? Number 2, it's actually, it demonstrated our faith in God's ability, willingness to provide. Diba? Nire-recognize natin na, Lord, ikaw lamang yung makapag-provide nito. Wala akong ibang aasahan kundi ikaw lang. At number 3, maganda rin at ini-encourage na humingi tayo ng more because it's more of seeking God's presence in your life. Sometimes, some interpretations suggest that asking for more can mean seeking a deeper understanding of God's presence. Alam niyo yun, kapag may kulang kasi sa buhay mo, instead of looking sa mundo, talagang makikita mo yung fulfillment na yon, yung kakulangan na yon, yung emptiness na yon sa Panginoon, sa Kanya lamang, sa Kanyang presensya lamang, you know? In God's presence, in God's wisdom and guidance in our lives. Kaya okay lang, humingi ka ng more sa ating Panginoon. And tatandaan po natin, ito okay lang talaga dahil number 4, God is not a limiting God. God is a limitless God. By asking for more, we are not implying that God is limited, diba? In any way. But rather, ina-acknowledge natin that His infinite capacity to provide and bless us. Because ang gusto naman talaga ng Lord sa buhay natin ay magkaroon tayo ng abundant blessing. Kapag sinabi nating abundant, more yan. Diba? Kaya okay lang na humingi ka ng more. Kung meron kang natanggap na biyaya ngayon, ipagpasalamat mo yan, pero walang masama kung gusto mo pa. Diba? Humingi ka pa sa ating Panginoon because God is not a limiting God. God is not limitless, kumbaga. And Jepril talk lamang, ito naman po ang tatandaan natin. It's okay to ask for more, but again, wag po natin kakalimutan ng God's will, diba? Well, it's okay to ask for more things. It's also important to remember that God's will is ultimately what matters, diba? We should trust that He will provide what is best for us. Minsan kasi yung mga more natin sa buhay, yung mga more na gusto natin, hindi naman pala ito yung more na gusto ng Lord sa atin. Diba? Posible na hindi tumutugma yung kagustuhan natin sa kagustuhan ng Diyos, but then again, it's a matter of faith. It's a matter of trusting Him. And ito, real talk lang, mga ka-real talk natin, ha? Dear listeners and viewers, napakamahirap talagang magtiwala sa Panginoon, lalo na hindi natin siya nakikita. Minsan pakiramdam natin, hindi natin talaga siya maramdaman.
'Di ba? Pakiramdam natin mag-isa lang tayo dun sa laban na, Lord, I want more, pero bakit hanggang ngayon hindi mo pa siya binibigay? Again, 'di ba? It's not actually because God madamot ang Diyos, kundi dahil meron siyang itinuturo sa atin na kailangan nating pagdaanan yung proseso na yon. 'Di ba? And the beauty of God's grace is kapag nananatili ka, despite of your imperfection, despite of your weaknesses, nananatili ka pa rin despite of you wanting more. 'Di ba? Gusto kasi natin karamihan sa atin, totoo naman talaga. Gusto natin yung ngayon na, ngayon na Lord, ngayon mo na ibigay yung more. Pero merong plano at may tamang timing ang Panginoon, kaya kailangan din talaga nating mag-surrender. That's the most important thing. We have to be thankful of what we have and then surrender, which is actually difficult, di ba, mga ka-Real Talk? Napakahirap mag-surrender sa Lord, lalo na may gusto tayo, may mga plano tayo, may sarili tayong mga time frame, di ba? O kaya naman nape-pressure tayo sa mga paligid natin sa kani-kanilang mga due date, kani-kanilang mga time frame, mga pressure na binibigay sa atin ng mundong ito. Kaya sobrang maluloka ka na lang talaga. <laughs> 'Di ba? But then again, ang pinaka-importante sa Lord ay nakikita niya yung pagpapatuloy natin. Despite of how hard, how difficult it is, kapag nagpapatuloy ka, pinipili mo pa rin even if you're not in your 100%. 'Di ba? God see your heart and God sees everything, 'di ba? Kaya kailangan mo lang magtiwala, 'di ba? It's okay to ask for more, but then again, kailangan mo ring maging mapagpasensya. <laughs> Ayan. O, diba? Thank you guys so much. Ayan po ang ating isang makabuluhang Real Talk na naman with me, DJ Jepryll. Salamat po lahat sa lahat ng nakikinig ngayon. Again, binabati ko si Ma'am Jurette Irene. Meron po kaming hosting. Ako ang mag-host ng kanyang anak, ng birthday party ng kanyang anak on Saturday. And also, batiin ko lang, ayan, si Officer Michael John. Hello po sa lahat ng mga BFP natin, mga magigiting nating firemen dyan sa Kapangan, Benguet. Hello po sa inyo. Happy listening. Et sa et sa lahat. Et talaga et. <laughs> At sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa ating Facebook page, Cool 97.5, magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat sa pakikinig. Again, ako po ay nag-offer ng hosting events. Ayan, so pwede nyo po akong i-message. Ang aking Facebook page ay Host Jepryll. That's HOST JEPRYLL. At pwede po tayong mag-host ng inyong mga events. And also, financial advisor, pwede natin pag-usapan kung gusto mo nang pag-usapan ng security, insurance, protection plan, at ano pa man. O, di ba? So, abangan nyo po muli ang ating programa Tuesday and Thursday, 1:00 hanggang 3:00 po ng hapon. Dito lang yan sa nag-isang Cool 97.5. Patuloy kang tumutok dahil ito ang iyong Your Maximum Christian Music Authority.
<clears throat> 6, 5, 4, 3, 2, 1. Counting down till morning comes. Been a wild one, been a dark one. Devil's playground, hope you have fun. Do, re, mi, fa, sol, la. Singing myself heartbreak songs. Got a voice, I can't avoid it. Helps me heal, so I exploit it. Maybe someone's in a similar boat. Hope that you feel a little more less alone. Pray to the Lord, can you please help my soul? Knock on the door, are you out there? Hello. Fear is a lie, we'll be alright. Don't let this battle take days off your life. Sun's gonna shine, future is bright. Promise one day you gon' get back your fight. Oh, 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 oh. Promise one day you gon' get back your fight. Oh, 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 oh. Promise one day you gon' get back your fight. Walk in a public place, putting on my happy face. How are you? I'm doing fine, but underneath I'm slowly dying. Stuff all my problems down, make some music, drown it out. Learned about the grieving cycle, still at stage one, in denial. I think it's time to be honest with me. Healing is hard, think we all would agree. Hell got its wish, got me keeping busy. Verdict is in, everybody's guilty. Fear is a lie, we'll be alright. Don't let this battle take days off your life. Sun's gonna shine, future is bright. Promise one day you gon' get back your fight. Oh, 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 oh. Promise one day you gon' get back your fight. Oh, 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 oh. Promise one day you gon' get back your fight. One day you're gonna get back your fight. Promise, I promise, I promise you. Promise one day you're gonna get back your fight. Promise one day you gon' get back your fight.
But seek first God's kingdom and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 6:33. This is DJ Jeffriel of 97.5 Cool FM, your maximum Christian music authority.
If I couldn't make another sound, redemption song still echoes deep in me. If I couldn't draw another breath, I'd still live for you for all eternity. I was made for you. I was made for you. God, you are